Ilocos Norte. Region 1 o Ilocos Region. Capital, Laoag. Founded February 2, 1818. Area, 3,468 square kilometers. Population, 609,588. Mananatili tayo sa Northern Luzon para sa ating pinakaunang probinsya ng Ilocos Region. Ang Ilocos Norte ay situated sa northwestern side ng pinakamalaking isla ng Pilipinas. Napapalibutan ito ng apat pang probinsya. Siyempre, ang Ilocos Sur ay nasa gawing baba nito. Ang Abra naman ay nasa southeastern side. Apayao sa east side at bahagyang kaborder nito sa kanan ang Cagayan. Binubuo ng dalawang syudad plus 21 municipalities ang Ilocos Norte. Ang dalawa ay ang kabisera na Laoag at ang Batac sa di kalayuan nito. Ang dalawa ding ito ang pinakapopulado. Ang natitirang bayan from south to north ay ang Nueva Era, Badoc, Pinili, Currimao ang pinakamaliit na bayan, Bana, Marcos, Paoay, San Nicolas, Sarrat, Dingras, Solsona, Carasi ang may pinakakaunting naninirahan, Piddig, Vintar ang pinakamalaking bayan naman, Bacarra, Pasuquin, Burgos, Bangui, Dumalneg, Adams, at Pagudpud na kilala din dahil ito ang northernmost town ng Luzon. Ang dagat na katabi ng lalawigan ay ang West Philippine Sea. Sa hilaga naman ay may dalawang golpo, ang Bangui at Pasaleng Bay. Nasa right side naman ang bulubundukin ng Cordillera, kaya marami ring ilog ang nade-drain papunta sa dagat. Dalawa dito ay ang Bislak River at ang pinakamalaki ang Padsan na matatagpuan ng delta o bunganga sa may kabisera. Ang pinakamalaking lawa naman ng probinsya ay ang Paoay Lake. Ang highest point ng lalawigan ay ang Mount Sicapoo dito sa boundary ng Apayao at Nueva Era. At mangilan-ngilan lang ang isla ng probinsya. Ang pinaka-notable ay itong Badoc Island na sakop ng bayan na may parehong pangalan. Kumpleto din ng Ilocos Norte ang tatlong medalya ng transportasyon dahil pwede itong matunton by land, by air at by sea.
Ang Laoag International Airport na matatagpuan sa Kabisera ay kasalukuyang nagsuserve ng domestic flights para sa PAL at Cebu Pacific. At para naman sa pandagat ay ang Port of Currimao ang major docking site ng mga sea vessels. By land ay marami kang options. Kung galing ng Ilocos Sur ay makakapasok ka sa pamamagitan ng Manila North Road o MacArthur Highway, kung saan makikita mo itong border arch. Kapag nasa CAR ay may daan din sa Abra dito sa Nueva Era at Apayao through Adams naman. At kapag nasa Region 2 ay ang National Highway ang bahala sa'yo. Ang pangalan ng probinsya ay nagmula sa Kastilang Ilocos, with Locos coming from the word Look. Dahil sa dalampasigan ng lalawigan unang natunton ng apo ni Miguel Lopez de Legazpi na si Juan de Salcedo ang hilagang kanlurang Luzon. Natagpuan nila ang area na may mayabong ng komunidad. Pinaniniwalaan kasing source na ng kalakaran ang lugar, especially ng ginto na gustong-gusto ng mga Hapon at Chino. Bago pa man mag 1600s, may mga nakahalata na ng matinding korupsyon at pang-aabuso ng Kastilang simbahan sa mga mamamayan. At 17 years lang matapos makadaong sina De Salcedo sa lugar ay nagsimula na ang pinakaunang malawakang pag-aaklas dito, ang Dingras Revolt ng 1589. At nasundan pa yan ng nasundan. Sa katotohanan, bawat siglo ng Spanish occupation ay may mga Ilocano uprisings. 17th century, 1660 to be exact, ay si Don Pedro Almazan naman ang tumuligsa sa pagmamaltrato ng mga dayuhan. Sumunod na siglo, nang si Diego Silang ang sumubok kalabanin ang higante at palayain ng mga Ilocano. Sa kasamaang palad, mababayaran ng simbahan ang dalawang Miguel Vigos at Pedro Becbec upang siya ay papatay. Pero di pa dyan nagtapos ang Silang Revolts dahil lumalili ang kanyang butihing may bahay na si Gabriela not long after his death. Sadly, di rin ito nagtagumpay. Nadakip siya at napatay ng pwersang Kastila. 19th century, dalawang malaking rebolusyon naman ang masasaksihan ng mga taga-norte. Una ay noong 1807 sa may bayan ng Piddig kung saan isisilang ang Basi Revolt. Nakuha ang pangalan sa isang uri ng alak na gawa sa tubo at sikat sa lugar. Nag-ugat ang pag-aaklas dahil sa pagmamonopolyo ng mga Kastila sa alak. Ang pangalawa naman ay noong full-blown na ang Philippine Revolution sa mga isla. Nakasapi ang Ilocos Norte dito sa pamumuno ng pari na si Gregorio Aglipay. Sa sobrang bad trip niya sa simbahan ng Kastila ay nagtatag siya ng sarili, ang Iglesia Filipina Independiente. Kilala rin ito bilang Aglipayan Church. Obviously, Ilocano ang bumubuo sa majority ng populasyon sa probinsya. At hindi basta-basta ang grupo dahil sila ang pangatlong pinakamalaking ethno-linguistic group ng bansa after Tagalog at Bisaya.
Nagkalat na kasi sila di lang sa Ilocos Region, kundi pati sa Abra, Benguet at karamihan na nasa Cagayan Region. Kasabay ng pag-spread ng Ilocano population ay ang lengguwahe nilang may parehong pangalan. Ang Ilocano language ay madalas na ding maririnig sa Cordillera at Cagayan Region, pati na Central Luzon. At meron din sariling writing system ang mga sinaunang Ilocano. Tinatawag itong Kuritan. Pero kahit majority ng mga taga Ilocos Norte ay Ilocano, may mga ilan-ilang indigenous tribes din ang naninirahan sa lalawigan. Particularly mga Yapayaw sa Adams at Dumalneg at Imandala sa Carasi. Ang mga ito ay kabilang sa larger Isneg o Isnag tribes ng Apayao. Ito naman ang ilan pang mga notable Northern Ilocanos. Bukod kay Aglipay, ay isa pang pamilyar na pangalan ng Philippine Revolution ay itong si Artemio Ricarte na kababayan din ng pari sa Batac. Kilala siya sa pagiging pinakahuling nakipaglaban para sa bansa at never nanumpa sa ilalim ng mga Amerikano. Ang isa pa ay itong world-class painter na si Juan Luna na isinilang sa Badoc. Matanong nyo siguro paano nakakabata niyang kapatid na si Antonio. Well, sa Binondo, Maynila na siya ipinanganak. Another Ilocano Ricarte ay itong si Ricarte Puruganan ng Dingras. At kagaya ni Luna ay isa rin siyang pintor pero noong early to mid-20th century. Isa pang Dingras native ay itong martir na si Josefa Llanes Escoda na nagtatag ng Girl Scouts of the Philippines. Si Magdalena Gamayo naman ang pinili ay ang master ng traditional Ilocano weaving technique na tinatawag na pinagabel. Sa larangan naman ng sports, ang taga-Piddig na si Teofilo Ildefonso ang pinakaunang Pilipino nakapag-uwi ng Olympic medal sa sport na breaststroke swimming. Matapos nito ay nakabilang siya sa mga sundalong Pilipinong nakipaglaban noong World War II at nakasama pa sa Bataan Death March. Di malaon ay pumanaw ito habang hawak ng mga Hapon sa Tarlac. Sa larangan naman ng science, si Ramon Barba ay isang horticulturist na nakaisip ng paraan upang mas mamulaklak ang puno ng mangga. At ang arkitektong si Jun Palafox ay pinanganak naman sa Bacarra. Oo nga pala, ang ikasampung pangulo ng bansa na si Ferdinand Edralin Marcos ay galing ng Batac. At although naging gobernador ng Ilocos Norte, ay ang anak niya at kasalukuyang Pangulo Bongbong Marcos ay sa Maynila na ipinanganak. Kung makakapili ka ng buwan para bisitahin ang Ilocos Norte, Pebrero na siguro. Karamihan kasi ng major festivals ng probinsya ay sa buwan na ito ay pinagdiriwang. Itong Pamulinawen Festival ng Kabisera ay tuwing unang linggo. Nanggaling ang pangalan sa kilalang Ilocano folk song. Ang province-wide festival naman ng Ilocos Norte ay ginaganap sa kalagitnaan ng Pebrero, ang Tanok ni Ilocano.
Dito nagsasama-sama ang iba't ibang bayan para ipakita ang kanilang produkto at kultura. Speaking of produkto, ang lalawigan ay isa sa mga top producer ng bawang at shallots sa bansa. Sa katotohanan, isama mo pa sa listahan ang kamatis at munggo. Sa prutas naman ay pinakanakilala ang Ilocos Norte sa dragon fruit. Isa itong uri ng prutas na kakaiba ang itsura dahil sa tila malakaliskis nitong balat at ang laman nito ay kulay puti na may napakaraming maliliit na buto. Pumasok na din ang lalawigan sa mga non-agricultural industries. Nitong mga nakaraang taon ay sunod-sunod ang pagbubukas ng mga multinational IT at BPO companies sa may bayan ng San Nicolas. At sikat din ang probinsya sa kanilang renewable energy source. Ang main contributor dito ay ang Bangui Wind Farm na di lang pinakauna sa Pilipinas kundi pati din sa buong Southeast Asia. Sa kasalukuyan ay meron itong 26 functional wind turbines at kayang mag-supply ng 40% ng electric demand ng buong Ilocos Norte. Nakakapag-ambag na din ito sa tourism sector dahil ang mga windmills ay open para bisitahin ng mga bakasyonista. Para naman sa food section, sigurado akong kahit di ka taga dito o di pa nakapunta sa probinsya, eh nakatikim ka na ng mga pagkaing Ilocano dahil kumalat na ito sa kahit saang panig ng bansa. Ang pinakasikat na Ilocano dish ay syempre ang pinakbet. Ang sunod na siguro ay itong putok-batok na bagnet o chicharon kung tawagin nila. Ang dinengdeng naman ay parang pinakbet pero mas masabaw. Hinahaluan nito kadalasan ng bulaklak ng kalabasa. Isa pang notable Ilocano dish ay itong igado na parang menudo pero mas maalat at malalaki ang hiwa ng baboy at atay. Ang poki-poki naman ay version nila ng tortang talong pero in this case, itsurang paste ito. Ang eggplant kasi ay minamash pagkaihaw sa apoy at saka ihahalo sa itlog at kamatis. Nabanggit na kanina ang alak na basi na sikat pa din sa Ilocos Region. Pero meron din silang sukang Iloco na nanggaling din sa katas ng tubo. At para sa ating last segment, ito na ang ilang tourist spots at notable places ng Ilocos Norte. Sa mga natural wonders, makikita sa bayan ng Burgos itong Kapurpurawan Rock Formation. Ang Puraw na root word ng pangalan ng lugar ay salitang Ilocanong nangangahulugang kulay puti. Ang rock formation kasi ay gawa sa limestone, kaya ganito ang kulay. At palalampasin mo bang hindi puntahan ang northernmost coastline ng Luzon Island dito sa bayan ng Pagudpud? Pati na itong pinagmamalaking talon ng parehong bayan, ang Kabigan Falls. Oh, teka teka, nasa Ilocos Norte pa din tayo at wala sa Middle East o sa planet Arrakis. Dahil ang mga bayan ng Paoay at Laoag ay may maladisyertong mga destinasyon. Pwede ka dito magrenta ng 4x4 o mag-sandboarding.
May ginaganap din ditong art festival na tinatawag na Himala sa Buhangin. Ito ang kumbaga Pinoy version ng Burning Man, kung saan may music concerts at art installations doon mismo sa sand dunes. Kaya ganun ang pangalan ay dahil dito din sinhoot ang isa sa mga pinakaimportanteng pelikula sa kasaysayan ng Philippine media, ang Himala starring Nora Aunor. Ang mga sumusunod naman ang ilan pang dinadayong man-made wonders ng Ilocos Norte. Kung road trip ang hilig, eh huwag din palalampasing makadaan dito sa Patapat Viaduct ng Pagudpud, kung saan makikita mo ang edge ng Luzon at ang bulubundukin ng Cordillera sa kabilang side. Ang Cape Bojeador Lighthouse sa tabing dagat ng Burgos ay itinayo noong 1892 para gumabay sa mga galyong papunta at paalis ng bansa. Dahil ang Ilocos ang isa sa mga naunang nasakop ng mga Kastila, eh nagre-reflect din ito sa kanilang mga lumang simbahan. Isang patunay dito ay ang Paoay Church. Ang Bacarra naman ay dinadayo din dahil dito sa lumang bell tower ng kanilang simbahan na tila napugutan. Wala na kasi ang dome nito gawa ng ilang beses na paglindol sa lugar. Di rin papahuli ang kabisera dahil ang sinaunang bell tower sa Katedral ng Laoag ay unti-unting nalubog ng isang pulgada kada taon. Kaya mas kilala ito ngayon bilang Sinking Bell Tower. At nasa kabisera na lang din tayo, e daanan na natin ang Museo Ilocos Norte para makumpleto ang historical trip ng probinsya. Ang gusaling ginamit sa museo ay dati daw imbakan ng tabako. Mabalik tayo sa Paoay para sa ating huling i-feature. Isa sa mga ino-offer ng tour sa lalawigan ay ang Marcos Trail, kung saan dadalhin ka sa mga lugar na related sa dating presidente. Isa sa mga itinerary ay itong Malacañang of the North na tirahan ng dating First Family sa tuwing nauwi sila sa Ilocos Norte. Overlooking ito sa Paoay Lake. Sa ngayon ay di na ito pagmamayari ng mga Marcos at nagsisilbi na lang bilang museo. Di maipagkakailang napakaraming naging ambag ng Ilocos Norte sa bansa in terms of history, culture, food, at people. Sa ngayon, ang bakas ng nakaraan, whether good or bad, ay makikita pa din sa lalawigan. Pero sana ay hindi ibig sabihin itong isasara mo na ang isipan mo. Dahil sigurado akong Ilocos Norte will surprise you. Now you know Ilocos Norte. Susunod, Ilocos Sur.